I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her, yeah.
May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na, parang pinana ka ni Cupido, sapul na sapul ka.
'Cause I lose myself around you, girl, you got some kind of way. There's just something about you, girl, that makes me wanna stay.
Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na matik, pwede mo pa kong alipin.
Ayan guys, good afternoon everyone. Pagpasensyahan nyo na ako'y nagtuwalya-tuwalya pa kasi ano, papunta na sana ng CR at maligo. Kaso tumawag yung LBC guys. Ayan. Ang saya-saya ko kasi dumating na yung TIN ID ko. Yehey! Ay! Iba pala no pag may ano ba, ma-surprise tayo sa kinuha natin na unexpected na dumating, no? Sana all. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan guys. Ah! Tada! Ayan. Before anything else, ayan, I will open this, ano, this LBC. Ayan. Kung ano ang laman. Tada! Sana all may ganito, no? Ayan. Thank you so much. From Caloocan, ayan. Vic Baclohan. Shout out di ay sa grabe ka master. Dali ra kay tanan. Ayan guys. Ayan na guys. Ayan na guys. Ayan na. <laughs> Nalipay lang ko guys kay unexpected ba nga. You wait for me, 'cause I'll be saving feel you feel me too. And I'll be home soon. Ayan guys. Before this video end, ayan, I will say thank you to Bibi Loves, Glycel Bonghanoy sa pag-introduce mo sa akin kay Vic Baclohan. Ayan, ang bilis talaga, no? Ayan. More blessings sa inyo. Keep honesty and then Thank you so much sa bilis-bilis na pag-process nito. Ayan guys. Happy ako. Ayan. Thank you and God bless everyone. Ayan. Please do subscribe. Alam nyo na. Tingnan nyo muna bago mag-subscribe. Kalimbang all. Ayan. Bye guys. Bye. Shout out ko sa akong blue ternit, no? Shout out ko sa akong blue ternit, no? Wala na. Wala na, wala na, wala na. No more na. No more blue ternits anymore. Ayan guys. Wala na guys. Wala na, wala na. <laughs> Ayan, magtanim na lang uli, no? Kasi hindi man bakuran natin. Ayan. Bye guys. The snails are look at that. Ayan guys. Kat, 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 kat dyan guys. Oh, ayan, ayan, ayan ang mga mingming ko. <laughs> Wala ta papildi tungod sa atong dreams. Gisuklan nato ang mga pagsulay. Wala ta mapakyas sa atong mga damgo. Kay hangtod karon intawon, ikaw ra ug ako. Ikaw ra gyud, wala nay laing gimahal sa kasing-kasing ko. Ikaw ang sulod, ikaw ang nagpuyo. Tinuod ni ang akong gisulti. Tinuod ni gikan nis kasing-kasing. Mawala man ang tanan, basta kauban lang tika permi. Tinuod ni ikaw para nako, ako para nimo. Katsada jud nga pamation. Ang kalipay ning dughan walay kabutangan.